Lalaking nagpanggap ng Elon Musk nang scam ng $250,000 sa isang senior citizen. Isang lalaki sa Bradenton, USA ang arestado matapos nitong gamitin ang pagkakakilanlan ni Elon Musk para makasabat ng milyon-milyong halaga ng pera mula sa isang matanda. Kung paano ito nangyari, alamin! Inaresto ang lalaking kinilalang si Jeffrey Moynihan sa mismo niyang tirahan dahil nakapang-scam lang naman siya ng $250,000 o may katumbas na 14.7 million pesos. Kung paano niya ito nagawa? Nagpanggap lang naman siyang si Elon Musk sa isang senior citizen na kinaibigan niya sa social media nitong nakaraang taon. Napadalas ang pag-uusap ng dalawa at dahil sa pagpapanggap niya bilang pinakamayamang tao sa buong mundo, napapayag niya ang matanda na mag-invest sa kanya raw ng negosyo. Ayon naman sa Police Department ng Bradenton, ipinakita raw ng financial record ng biktima na nag-transfer siya ng $250,000 sa isang account na pagmamay-ari ni Moynihan at sa kanyang mga negosyo na Jeff's Painting and Pressure Washing, LLC. Ang asawa ng biktima ang naunang naghinala nang malaman mula sa bangko na ang kanilang account ay nagsagawa ng malaking transaksyon. Iginiit ng sospek na maski siya ay isa lang ding biktima dahil ginamit siya upang makapag-scam. Samantala, nakalap pa ng mga pruweba ang mga otoridad na si Jeffrey ay nagpapanggap din pala bilang aktor na si Johnny Depp at ang singer-songwriter na si Lionel Richie. Ngunit hindi tiyak kung ginamit rin niya ang mga ito para makapag-scam. May posibilidad din daw na merong kasabwat sa krimen si Moynihan. Gayunpaman, nahaharap ngayon sa kasong grand theft si Jeffrey Moynihan. Ikaw, mahuhulog ka rin ba sa ganitong patibong kung ikaw ang malalagay sa ganyang sitwasyon? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.